Eme!
Nako. Halika, M. Halika, Hasmin. Hasmin Mejia. Anong probinsya nyo?
Yung alam ko po sa Mejia sa Pangasinan.
Pangasinan. Okay, Hasmin. Ilan na baby mo?
Dalawa po.
Ha? Hindi halata.
Miss... <laughs> Hindi nga. Mister mo?
Isa.
Hindi, kumusta?
Ah, okay lang po.
Okay lang. Anong trabaho?
Layason.
Ah, alis ng alis ng bahay?
<laughs> Layas ng layas.
Layason. Layas ng layas ng bahay.
Liaison officer, ha?
Net. <laughs> Hindi, siya sumagot nun eh. Hindi naman ako eh. Liga, liga, liga. Hoy! Siya pala, sa pagkakataon to, nais namin pasalamatan si Nanay. Si Nanay na nagwagi ng 100 Gs kahapon sa isang pa-contest.
Si nanay. Oh. Oh.
Eh, hindi namin na panood, pero nabalita namin na pinasalamatan tayo.
Ha?
Oo.
Abay, nakatutuwa naman.
Okay. Alam nila eh, oo. Kung gusto nyo pong mag-log on, log on sa, ano ba tawag doon?
May lagon pa yan, ha?
Sa YouTube.
YouTube. Paborito mo, YouTube.
Ang title ata eh, Wowowee Contestant ko thanking Eat Bulaga. Oh, parang ganon.
Meron ganon?
Oh, parang ganon. Oh, oh. Parang ganon ha.
Ba't hindi
Oh, hanapin nyo lang sa YouTube. Maganda, maganda.
sila, bakit tayo pinasalamatan?
Hindi ko alam eh. Basta salamat po at na
Si nanay? Oh, nanay, walang anuman po.
<laughs> oh, sagutin din namin. Wala naman po. Okay, ang green ay tungkol sa lugar. <laughs> Asmi.
<laughs> Sige na!
<laughs> Okay.
Uwi na ako!
Okay, Asmi. Ah, sagot mo,
Oh, si Mark!
Ha!
Isang, halika rito. Wala kang kapawis-pawis, ano? Ba't di ka magpatingin sa doktor? Baka barado yung mga pores mo.
<laughs> Diyos ko po!
<laughs> Ay, pula! Okay. Pag nasagot mo to, pasok ka sa...
Jackpot, bossing!
Ayos. Magkano pwede mapanalunan?
1 million pesos!
Wow! Ano ang gagawin sa 1 million?
Ay, ilala ko po sa pag-aaral ang anak ko, tsaka asawa.
Oh, practice, nagpapasalamat.
Oh, okay. Oh, practice ha. Nanalo ka na. Oh, pasalamat ka.
Maraming maraming salamat po sa Eat Bulaga at sa TM at sa mga host kila Bossing, kay Jimmy, kay Jose, sa lahat po.
Yun. Aba, kompleto.
Sa lahat ng tao rito, salamat, maraming maraming salamat.
Eh.
At sa Panginoon, thank you.
Okay.
Yan. Yan ang magpapasalamat.
Mabuti na yung ensayado. <laughs>
<laughs> Baka sumablay eh.
Oh, ito na ha. Ito'y tungkol sa laro. Bakit?